Top 3 motorcycle dealers na napakatagal magbigay ng ORCR. Number 1 sa listahan natin si... Joke lang, syempre hindi natin papangalanan yan. So ano nga ba yung dapat gawin kung mahigit isang buwan na wala ka pa ding copy ng ORCR mo? According to LTO memorandum, merong up to 5 working days si dealer to complete all the necessary requirements para ma-process yung initial registration. After nun, mapupunta na yung bola kay LTO. Meron silang up to 3 working days para i-register sa system nila yung mga information na binigay ni dealer and mag-provide na rin ng ORCR. So technically, dapat within 2 weeks, meron ka ng copy ng ORCR mo. So kung mahigit 1 month na at wala ka pa rin copy ng ORCR mo, all you need to do is to email DTI and LTO and make sure na nakakopy yung dealer kung saan mo binili yung unit. Make sure to provide all the necessary documents to prove kung kailan na-release yung unit. You can email DTI at evteb@dti.gov.ph and yung kay LTO naman, ecg.ltoasec@gmail.com.